Ayan ang Tagkawayan, ayan, beach ng Tagkawayan sa mga gustong maligo. Ayan. Gusto maligo. Ito kalsada. Kailang matarik yan. Oh, yan. Yan, ingat lang dito sa sigsag kasi dyan may nadisgrasya na yan dyan, oh. Dyan tapat. Dyan. Disgrasya yan dyan. Ayan, sa mga bago pa lang sa aking Facebook page, sa maging sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe and mag-like, maging sa aking Facebook page, i-follow, pa-share. Ayan, thank you, thank you.